sa sunog. may mga pangyayari pang hindi masyadong maganda. Meron tayong pinadampot, pina-entrap, pinakulong na empleyado ng Office of the Building Official. Dahil uh, humingi po siya ng 15,000 at uh, mukhang hindi niya first time ito gawin. Uh, para sa kaalaman po ng lahat, yung tao pong ito kaibigan ko. Ako po nag-recommend -ano sa kanya nag may pasok siya sa City Hall. Pero pinapatunayan natin, pinapakita po natin sa lahat, na walang kaibigan, kaibigan dito. Pag may ginawa kang krimen, pasensya na, 4 years ko na po warningan ng mga empleyado natin mula sa uh, lahat lang, na uh, lalo na client facing natin. 4 years na naman ako nagsasabi uh, na talagang uh, maghihigpit tayo. Napat hindi naman siya yung una din na na-entrap at napakulong. Uh, pero baga, tama na. Huwag po ninyong kalimutan Uh, hindi po ako normal na mayor. Hindi politika ang tinitingnan ko. Ang tinitingnan ko, but hindi rin ako interesado sa mga mga achievements ko, ganyan. Hindi ako masyadong concerned dyan. Ako naniniwala ako, doon ko ang trabaho ko araw-araw. Darating yun yung mga achievements na yan. Darating yun, pero hindi ko yun iniintindi. Ang goal ko lang, at kaya ako tumakbo bilang mayor, at kaya ako naging mayor, at kaya ako tumakbo ulit ng second term para mayor, dahil ang pangarap ko, ang goal ko dito, ay pagkatapos ng term ko, kung maka terms man ako, bahala na ang Diyos, pero pagkatapos ko bilang mayor, mas maayos ang iiwan kong LGU. Mas mahirap ng maging corrupt. At, tandaan doon natin, ito yung lagi natin sinasabi, tayo hindi tayo bara-bara kumikilos. Bara Meron tayong ika nga, political science student ako, ika nga, material change tayo, na gusto natin, unti-unti natin baguhin ang hindi lang LGU, kundi kultura natin bilang mga pasigenyo at bilang mga Pilipino ang binabago natin dito. Yung korupsyon, sa totoo, kahit palitan mo ang mayor, kahit maayos, siya, lahat yan. Ang totoo po niyan, nakaano na isa kultura na po, nasa kultura po natin yung, yung mga korupsyon na yan. Ayun nga, pinaka lagi kong ginagamit na example pag nagsasalita ako sa uh, mga paaralan, sa mga school, mga pamantasan. Lagi kong ginagamit na example, pag nagmamaneho ka, pinara ka ng uh, traffic enforcer, ano una mo maiisip? isip? Ayaw mo man, aminin o hindi, pero mai, gawin mo man o hindi, sana hindi natin ginagawa, no? pero gawin mo man o hindi, papasok sa isip mo eh. Abutan ko na lang kaya yung enforcer para hindi ako tikitan. Totoo yun, aminin natin hindi. Pero bakit ganun? Kasi na institutionalist na isa kultura po yun uh, sa atin. So, pili. Kailangan aminin natin, ang first step para ayusin ang isang problema, aminin na nandun yung problema, i-acknowledge yung problema, at i-address yung problema. Walang problema na naayos na nagbubulag-bulagan tayo. At yung korupsyon sa pamahalaan, aminin din natin, hindi yan maayos sa loob ng isang taon, sa loob ng apat na taon, sa loob ng siyam na taon. Generational po yan. Pero sana, habang tayo po ay dumadaan sa mundong ito, dumadaan sa lokal na pamalaan ito, gawin natin yung part natin para may urong ng konti yung kultura natin. Yung hindi magagandang kalakaran, ay urong lang natin ng konti. Success na po yun para sa atin. At sa mga kawani po natin na gumagawa pa rin ng mga kalokohan, ako proud ako sa ating lokal na pamhalang no? Kasi totoo naman na kahit uh, i-acknowledge natin o hindi, ang totoo po niyan, yung mga lumang kalakaran na hindi maganda, yung mga corrupt practices, karamihan naman po talaga itumigil na. Karamihan sa mga empleyado natin ay aligned dun sa Uh, prinsip, mga prinsipyo natin ng mabuting pamamahala. Meron tayong mga example. Sa, sa bawat example natin na may humingi, may tumanggap ng lagay, sa totoo niyan, eh, si PDO natin, kahit naman mga office of the video official staff natin na iba, ang dami ko na rin narinig ng kwento ng Inalok sila, inabutan sila, pinanggihan nila. Ang dami na rin niyang kwento. Uh, may mga empleyado tayo na pag sinabing no contact policy, no contact policy talaga yung pinapatupad. i eh, proud ako sa ating mga uh, kawani. Siguro karamihan ganun na po ang ginagawa. Pero may ilan pa rin. At, bukod po dun sa uh, nahuli nung nakaraang linggo na... Uh, tumanggap. Actually, 10,000 na lang yung tinanggap niya. Ano, nakipagtawaran pa eh. Uh, 15,000 yung una niyang iningi. Tinanggap niya, kakapalit daw ng pirma ng Office of the Building Official. So, nahuli siya. Tinanggap niya yung 10,000. Uh, hindi ko lang alam kung itutuloy ng complainant. Pero siguro naman, dapat na naaresto siya, napakulong ng ilang sandali, siguro malaking ano na yun sa kanya. Ano? Uh, um, reminder po sa ating lahat. At meron po tayong ongoing case ngayon sa ating OGS at Motorbull uh, dahil meron pong uh, kababalaghan na nangyari sa isang sasakyan natin, sa dalawang sasakyan natin hindi uh, di ko na muna papangalanan at uh, na-endorse na naman po natin yan sa legal, no? at na-endorse na po natin sa legal. Pakiusap lang sa legal, bilisan natin ng konti kasi kailangan ma-dispose na natin yung mga tao ito. Uh, tina natin kung yung criminal case, kung di naman, basta mawala na sila sa City Hall. Uh, Sawang-sawa na tayo sa mga ganto kasi nababahiran yung pangalan natin. Eh. Ang ng ginagawa natin, 99% sa empleyado natin, maayos ang ginagawa kahit yung mga medyo gumagawa nung araw, tumigil na rin karamihan. Pero yun nga, may makukulit pa rin eh. Yung mga taga-OGS na yan, yung taga-motor pool. Halatang halata naman. Kaya, ano natin, hindi kayo. Kayo nga yung mga tumulong sa atin para ayusin to, di ba? <laughs> Galit sila. Oy, wala kaming ginagawa, ha? Hindi kayo. Hindi ko nga muna papangalanan. Pero <laughs> ang punto lang natin, ano? Uh, at ito, nandito naman sila eh. Uh, nandito naman sila. Kaya sabihin ko na, mag-cooperate na kayo sa investigasyon. Baka hindi kayo makulong ng napakatagal na panahon. Uh, titingnan natin yan bilang mitigating circumstance. Ika nga ng mga abogado. At uh, baka pwede mag-compromise. Ibig sabihin, o oh, sige, aminin nyo na lahat, ipresenta nyo sa amin lahat ng ebidensya, sige, hanggang admin case na lang. Pero kung magmamatigas kayo, pagtatakpan ninyo yung mga ginawa ninyo, dediretso ko hanggang kriminal. Kasi halatang halata. Halatang halata yung ginawa ninyo. Para sa kaalaman ng lahat, ha, ang ginawa po nila, meron kasing binilit, may tayong binili. Para alam nila na alam ko. Kasi ako tahimik lang. Pero pag tahimik lang ako, eh, doon kayo matakot. Kasi inaalam ko talaga. Meron tayong sasakyan na binili. Kaso, ang problema, nung na-award na yung kontrata, ay uh, obsolete na yung sasakyan. Wala nang available. So, nag-propose yung uh, ilang tao sa end user natin na mag-change order na lang. Ang katakataka, dun sa request for change order, walang pirma nung pinaka-department head nila. So, dun pa lang, medyo red flag na yun. Tinignan namin, hindi pwedeng i-change order yan. Kasi ibang item na yan eh. Kung may konting pagbabago lang sa specs, pwede tayo mag-change order. Pero kung ibang sasakyan na siya, bawal po yun. Alam nyo naman yan. Tatagal na kayo sa gobyerno. Alam nyo, bawal po yun. Violation yun ng 9184. Hindi pwede yun. Ang nangyari pala, na-deliver na yung sasakyan, na tinanggap na yung sasakyan, nakapanganan na sa city government yung sasakyan. Hindi ko pa napipirmahan. Walang approval yung change order. Para nakarating dyan sa sakyan, nag-imbestiga kami. Binili na na yung sasakyan gamit ang sarili nilang pera. Magkano yun, CA? Six. Sabihin natin, 600,000. More, more. Kung dalawa yun, so nasa more than 1 million pesos. Gumasto sila ng sarili nilang pera. Binili nila sa, sa dealership. Kinasilitate nila yung uh, pag-deliver dito wala pang, hindi pa na-change, hindi pa na-approve yun, hindi pa na-change order. O ngayon, may yak yung siyempre. Paano, so, paano babayaran yung yung supplier? Ano yung, ano yung agreement nila sa supplier? alam pang halata naman? Ano, so, again, dun sa mga taong gumawa nito, yung isa, yung, uh, yung one syllable, yung first name, hindi naman sa so, parang mag-blind item, ano? pero syempre due process tayo. Uh, Itong tao na to, sa totoo, hindi ito yung first time na iniimbestigan siya. Nakaswerte lang siya noong unang dalawang beses kasi umatras yung complainant. Pero ngayon, matibay-tibay yung ebidensya natin. Kahit umatras pa yung complainant, kahit kausapin pa nila yung supplier o contractor, kahit kausapin pa nila, kahit mapaatras pa nila yun, wala na po yung ebidensya namin. Eh. So, mag -co kayo. Compromise tayo hanggang admin case lang pa file ko. Pero kung hindi, sige, hanggang criminal. Bisitahin ko kayo pag nakulong kayo. Anyway, yun yung hindi masyadong maganda. Uh, again, karamihan sa inyo, hindi kailangan marinig yun. Pasensya na.